At ito mga idol, naabutan namin si nanay nag-aayos ng kanyang ano, kanyang munting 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 kubo. Oh. Ito yung kubo ni nanay mga idol. Oh. So munting kubo ni nanay, nakita namin siya nag-aayos. At aayusin daw yung karton niya kasi nasira yung gulong. Oh. Ito yung munting kubo ni nanay, oh. Marami na siyang trapal. Oh. Nay, sino nagbigay sa inyo dito? Nay, sino nagbigay ng ganito? Yung dilaw niya, sino nagbigay?
Ha? Tinapon sa basurahan talungan ko.
Ah, tinapon sa basurahan, pinulot ni nanay. Ayan mga idol.
Gusto mo yan? Dalhin mo.
Sige lang. Gusto mo mga idol. Ito si nanay. Kaya minsan malakas yung boses ko kasi minsan pag hinihinaan mo yung magsalita, hindi niya naririnig.
Ayan na.
Mahina na kasi pandinig ni nanay. Ayan. Ayusin natin yan, nay. Sige, ayusin natin yan. Tutulungan natin si nanay dahil ayusin natin yung gulong niya, oh. Oh.
Kahapon, namutol ako ng dyan, no, nahulog yung sanga.
Warak yung gulong. Oh.
Buti hindi ako nahulugan.
Saan? Ayan, yun. Pinutol daw yung sanga kahapon dahil nabali.
Ayan, oh.
Ito, ayusin natin yung karton ni nanay. Kukuhanin natin yung gulong na yun, oh. Yung dating gulong niya. Ito.
Tinan na.
Itong gulong na to. Ililipat ko, ililipat ko yan. Itong gulong na to. Yan. Ito. Lilipat natin dito sa karton ni nanay. Yan. Para magiging maayos mga idol.
Ha?
Yan.
Kabilaan.
Kabilaan. Ayusin natin, ha. Dito tayo sa munting-munting palasyo ni nanay, mga idol. Tatanggalin natin yung payong. Ayun, oh. Tanggalin muna natin yung payong para itaob natin to, ta ayusin natin yung gulong ni nanay. Ito ipapalit natin, oh. Oh, may extra gulong si nanay. Kasi nasira na, eh, oh. Warak na yung gulong niya. Kaya, ito, may extra gulong pa si nanay, oh. Ito, maraming ganito si nanay. Maraming ganito. Nakuha sa basurahan daw, eh, yun. Ito yung munting tahanan ni nanay at aayusin natin. At eto na nga mga idol. Ito yung munting-munting kubo ni nanay na gusto niyang ipabubong sa amin. Kaso lang, uh, nabalitaan ko nga mga idol na si nanay eh naka-squat lang pala dito. Hindi niya pala pagmamay-ari itong lupa na to. Meron nagmamay-ari ng lupa na to. Baka kasi pag tinayuan namin at may nagsumbong, tinayuan namin ng, ng bahay dito na may bubong, baka mas lalong mapaalis si nanay. Kaya titingnan natin kung ano po ang remedyo na pwede natin gawin dito, dito sa sinasabi ni nanay. Kasi kung mga ganito-ganitong tarapal lang po mga idol, syempre hindi pa siya, hindi a-action yung may-ari ng lupa. Kasi mas mahirap kasi pag yung biglang pinatayuan natin ng, ng medyo may yero na at may poste, baka may makapagsumbong sa may-ari, eh madali tayo. Baka mas lalong mawala ng tirahan si nanay. Kaya tingnan natin mga idol kung ano ang pwede nating magawa dito, dito sa, sa tinitirahan ni nanay. Gawa na lang natin ng paraan kasi ang hirap kasi gumalaw na maging dahilan, maging dahilan pa ako nang mapaal-, mapaalis si nanay. Kaya medyo ingat din tayo sa mga galaw-galaw natin. Kaya ayoko rin mapaalis si nanay dito. Kaya tingnan lang natin kung ano yung mga pwedeng natin, uh, itulong at uh, pwede natin gawan ng paraan. Mga katulad ng ganito, at nangyari nga nasira nga niya yung gulong ng kanyang Mercedes-Benz, eh, eto, aayusin natin. Ah, siguro eto, mga ganitong mga reason, mga ganitong pagkakataon, eh, ah, normal na lang to. Pero yung magpatayo kasi tayo ng maliit na kubo rito na may yero, eh baka nako, mapalaya si nanay na wala sa oras nang hindi natin inaasahan. Mas mahirap. Ayun, napanaginipan mo.
Yeah. Puka, oh.
Napanaginipan daw ako ni nanay kagabi mga idol. Napanaginipan daw niya ako. Huwag naman sana masama ang panaginip niya.
Dito.
Nay, ano ba yung panaginip mo? Masama ba o mabuti?
Pinagulat ako eh.
Nagulat ka na dahil tutulungan ka namin sa paggawa ng karton mo.
Kaya ikaw kayo ang pinili ng Diyos nga tinuro nga kayo ang ilagay sa ganyang kalagayan.
Para tulungan ka namin sa paggawa ng karton mo, no, Nay?
Tulad niyan, oh.
Sira.
Bag- kaya ba gawin ng iba yan?
O, tulad daw niya, na, hindi daw niya kayang gawin ni nanay. At napanaginipan daw ni nanay kami na pumunta daw kami sa kubo niya.
Ayan.
At sakto daw tinulungan daw namin siya gumawa ng karton. O, ay eksakto, eksakto mismo. Na ginagawa yung karton ni nanay kasi namomroblema daw siya kung paano daw niya ayusin yung karton niya.
Din, ikaw kayong dalawa nga ilagay sa ganyang gawain.
Ang tumulong, nay, no?
Dahil napakabait nyo.
Salamat naman kay nanay.
Ang tagal ko na dito, walang ganyan.
Ah. O, ang tagal, ang tagal na daw ni nanay dito, walang tumutulong sa kanya.
Hmm.
Kaya,
Ni, naumpog ng ulo mo, walang lumalapit sa'yo.
oh yun.
Hmm. Samantalang eh, kayo, katulad niya, no?
Sakto kasi mga idol, pinuntahan din namin si nanay para kamustahin siya. At uh, ito nga, naabutan nga namin si nanay nga na gumagawa ng karton niya dahil sira-sira na yung gulong ng karton niya at hindi siya makaalis gawa nga ng ang hirap na itulak dahil warak nga yung gulong, yung dalawang gulong ng karton niya. Ngayon, eto na nga at nandito na nga kami at tinulungan namin si nanay, mga idol. At habang inaantay ko yung bayaw ko kumuha ng washer, dahil hindi pwedeng walang washer yung gagawin namin na gulong ni nanay dahil pag walang washer yun, baka patanggal yun sa sa may bakal. Kaya inantay ko yung bayaw ko na kumuha ng washer. At nagkwentuhan na rin kami dyan ni nanay. Ang sabi niya sa akin, nagpapasalamat daw siya sa amin dahil kahit papano ah, dumating kami para tulungan siya doon sa paggawa ng kanyang ah, kariton. Dahil ang hirap daw na sa araw-araw na wala siyang makuhang mga, mga plastic, mga bote. Wala siya daw siyang makakain sa araw-araw. Wala daw siyang pambili ng pagkain niya. Kaya habang nag-aantay ako dyan, nagkapagkwentuhan kami at naikwento nga niya na napanaginipan niya daw kami na dumating kami daw dun sa kanyang munting kubo at tinulungan siya. Kaya nagpapasalamat na lang din ako mga idol. Uh, siguro at pinagtulakan kami rito para tulungan si nanay. Kasi mga idol, bukas na naman linggo, baka linggo ng hapon, uh, luluwas na naman ako ng Makati. Kaya hindi natin alam kung paano makakakuha si nanay ng sa one week niya ng pang ano ng pangkuha ng pagkain niya. Dahil doon lang siya umaasa sa pamumulot ng mga plastic, mga bote, para mayroon siya maibenta at may pangkain.
At ito mga idol, sa wakas, nabuo na yung ano ni nanay. Yung gulong niya, napalitan na rin ng ano, ng gulong oh. Oh. Ay, Diyos ko. Hirap din pala magpanday. Oh, ang hirap din pala magpanday mga idol. Kahit di marunong, napilitan na. Oh. Nabuo na rin mga idol.
At eto na nga mga idol, sa wakas natapos na rin namin at eh, medyo kunting ayos-ayos na lang dyan at pinukpok-pukpok ko na lang dyan yung mga natanggal namin kanina na mga doon sa may siding niya. At itinali ko na ng husto yung kanyang payong para pagdating ng mga ulan, araw, hangin, eh, hindi siya liparin pag lumakas yung hangin. Kaya i-finix ko na po yung payong dyan sa may kariton niya para pagtulak niya eh hindi siya mainitan. At masayang masaya na po si nanay mga idol, gawa ng uh, nasolve na yung problema niya ng mga ilang araw niyang problema dahil uh, hindi niya magamit yung kariton niya sa pang-araw-araw gawa nga ng sira po yung gulong. Kaya sobrang saya po ni Nanay Susan dyan mga idol. At kung mapapansin nga ninyo dyan mga idol, oh, tinesting pa niya kung okay na nga ba yung kariton na ginamit, na ginawa namin. Sana okay na siya talaga at hindi na matanggal at hindi na masira yung gulong para tuloy-tuloy na po si nanay sa kanyang hanap buhay sa pamumulot ng plastic, bote, mga bakal para may maibenta siya at may pangkain sa araw-araw. Kasi hindi naman natin kailangan, hindi naman natin kaya rin suportahan si nanay ng full support talaga kasi syempre umaasa lang din tayo sa kakarampot na kita natin mga idol. Kaya nagpapasalamat din ako sa mga ibang mga tumutulong kay nanay.
Na puspusin pa kayo ng mga blessings at ah, sama-sama tayong tulungan si nanay dahil as in nag-iisa na lang po siya sa buhay. So tinesting na po ni nanay dyan yung kanyang munting kariton at okay na okay na daw. So paano yan mga idol? Hanggang sa mga susunod na vlogs na naman mga idol. Salamat sa lahat ng mga nanonood at salamat sa suporta ninyo. God bless sa atin lahat. Mabuhay po tayong lahat.